Welcome sa aking vlog again. Charot. <laughs> And for today's video, papakita ko lang sa inyo ang aking okra. Ang aking okra, charan! May bunga na siya at pwede na siyang kuhanin. Yan siya. Pwede na siyang kuhanin. At nagulat ako kay may sprinkler. <laughs> Yung sprinkler. Pag sure. <laughs> Ayan, ganyan lang siya kalinggit, no? Malinggit. <laughs> Yung kaba ko, pag sure. So, ayan lang naman. Ganyan siya, kalinggit. At ang bunga ay kukuhanin ko na. At yan po siya. Another bunga niya ng mga maliliit. At ito pa ay bunga din yan siya. <laughs> At yan din siya. Ayan, diba? Baka bukas ay pwede na siyang kuhanin. At yan pa siya. Ayan siyang ang bunga niya. Tadaan! Buyag, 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 buyag. Ganyan siya. Nagbubunga siya. So, pinakita ko lang siya sa inyo, ha? <laughs> Charot. <laughs> Ay, klaseng istorya yun. So, ayun lang naman, no? Bye, bye, bye. See you sa aking next vlog. At kung kayo ay kumakain yan, pampadulas daw yan. Charot. <laughs> Tada! Bye!